Inaasahang maibabalik muli at mapapalitan pa ang mga puno sa nakalbong bahagi ng Pangolinan, Zambales makaraan ng tuloy-tuloy na pagragasa ng tubig dahil sa malakas na pagulan. Kaugnay nito, tumulong ang kasundaluhan ng sixty-nine Infantry Cougar Battalion Philippine Army sa Tree of Life Fruits and Vegetables Association na maihatid ang mga punong itatanim mula sa lalawigan ng Aurora patungong Sitio Santa Marta, Barangay Pangolingan, Palauig, Zambales. May kabuo ang dalawampu't isang fruit bearing trees ang kanilang nahakot at nakatakdang itanim ng mga katutubo sa lugar. Nagpasalamat ang Tree of Life Fruits and Vegetables Farmers Association sa pagtulong ng sixty-nine I B na matupad ang inaasam na pagpapanumbalik ng mayabong kalikasan sa kanilang lugar.
Malaki pong pasasalamat po namin sa agency ng ating gobyerno sa malaking tulong po na binigay po nila sa amin, uh, ang kasama po ng Army ng sixty-nine A. Gayon din po sa mga P N P na kasama rin po namin nagplanting. Kaya tayo po yung magpasalamat sa kanilang naibigay na tulong.
Inaasahan ring makakatulong ito sa pagtugon sa food security sa bansa. Mula dito sa Barangay Bulawin, Palauig, Zambales, ako si Jonathan Aquino, ang inyong kaugnay.